Daming pira. Ala. Sino kaya ito? Wala namang tao dito ah. Oh, ito pa, ito pa. Oh. Bagong bills. Bagong bills to ah. Alright guys. So, pasyal-pasyal tayo dito. At punta tayo doon sa kabilang ano, si dati hindi pa ganito ang ano pakalagay dito ah. Wala, buti ka muna. Ano ba yun? <laughs> Yan, balik ka na, parang ano ba yan? Guys, parang na! Kaya ng pira? Ah! Ito. Pira to ah. Ako. <laughs> Bandol-bandol to ng pira oh. Naku. Wala itong lalagyan yata. <laughs> Daming pira. Ala. Sino kaya ito? Wala namang tao dito ah. Oh, ito pa, ito pa. Oh. Bagong bills. Bagong bills to ah. Oh, bandol-bandol. Bagong bills to. Lagay ko to dito. Ang pira to. Dami. Para ito kayang ilalagyan tong box na to. Oh. Nalalaglag dito. Sino kaya ito? <laughs> Mayaman ako. <laughs> Dami. <laughs> Yaman ako. <laughs> Ano kaya gagawin ko dito? Oh, i-upgrade ko na lang itong motor ko dito. Grabe. Kinakabahan ako ah. Nanginginig ako. Dami nito oh. Ilang bandol. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 5. Nanginginig ako. <laughs> Ano kayang gagawin ko nito? Wala namang katao-tao dito. Napaka-imposible. Walang katao-tao dito ah. Saka, meron bang dumadaan dito? Minsan lang na may dumadaan dito ah. <laughs> Ako, nanginginig ako. <laughs> Pira, ang dami pira. Ah, ano gagawin ko sa pira to? Baka merong ano, baka merong pangalan sa wala oh. Galing pa ito sa bangko. Ang pandol pa.
Wala, walang pangalan, walang contact number. Ano pang gagawin ko dito? <laughs> Dami oh, nanginginig ako. Naku. Hindi na ako tutuloy doon sa taas. Mabablog pa sana ako doon. Eh, ano pang gagawin ko sa pira na to? Uuwi ako. Uwi lang ako. Eh, bibili ko na to ng Inmax. Bibili ako ng Inmax nito. <laughs> Grabe daming pira. 1 million ka to. Or almost 1 million. Dami. Siguro sa isang bandol, mga 100,000 siguro to isang bandol oh. Pero may makapal, merong manipis na bandol. <laughs> Nanginginig ko guys, para baka may makakita sa akin dito. Ano gagawin ko nito? Grabe yun, nanginginig ako. Pira. Uwi na lang ako. <laughs> Ano bang gagawin ko dito? Ako lang mag-isa dito ah. Walang tao. Ba't nandyan? Nalaglag? Kanino ka to nalaglag? Ha? Kanino kaya? Kanino kaya to nalaglag? Uwi na ako. Oh. <laughs> Akin na to. Akin na to, pira na to. <laughs> Uy, thank you. <laughs> Nanginginig ako. <sighs> Uwi na lang ko. Hindi na ako tutuloy doon. Pupunta pa ako sana doon sa taas. Uwi na lang ako. <sighs> Nanginginig ako ah. <sighs> Nanginginig ako sa pira. Grabe. Dami. Dami nun. <sighs> Ah, pinapawisan ako ah. Teka. Ah. Anong pawis sa aking mata. <laughs> Hindi ko makamove on, nanginginig ako. Dami ng pira na. Pinapawisan ako. Ah. Oh. <laughs> Teka, teka muna. Init-init na naman. Ano kaya sasabihin ko sa... Ewan ko lang. Ano kaya sasabihin ko sa kanila? May pira na ako. May sasakyan no. Ah, mga nagtatrabaho yan. Tatanong ko kaya sa kanila, meron bang dumadaan dito?
Huwag na lang siguro. <laughs> Hindi na lang ako magtatanong. <sighs> Kami pera yon. Kami pera, pera. Karating ako dito sa highway. Pero paano ba? Ano bang gagawin ko sa pirang to? <laughs> Dito na lang siguro. Ewan ko lang. Ano bang gagawin ko nito? Ano bang gagawin ko sa pira-pira na to? Ha? Ito na.